Alam mo ba ang isa sa pinakadelikadong pagkain sa mundo? Disclaimer lang po mga karams, ang content na ito ay para magbigay ng kaalaman at impormasyon lamang. Ito ang fugu o Japanese pufferfish na kilala sa Japan bilang luxury delicacy. Mayroong halos 200 species ng pufferfish sa buong mundo. Kabilang sila sa tinatawag na Tetraodontidae family. Ilan sa mga familiar na species ay ang pufferfish, balloonfish, botetes at iba pa. Nagtataglay sila ng napakalakas na lason na kung tawagin ay tetrodotoxin. Isa itong neurotoxin na 1,200 times na mas malakas kaysa cyanide. Wala pang antidote nito hanggang sa ngayon, kaya sobrang delikado kung malason ka nito. Sa katunayan, noong September 2012, namatay ang local fisherman sa Pilipinas pagkatapos kumain nito. Ang toxin nito ay karaniwang nasa atay, ovaryo at bituka ng pufferfish, kaya dapat expert chef ang nag-aalis nito kapag inihahanda tulad ng fugu sa Japan. Pwede rin itong ihain bilang sashimi, hot pot o deep fried. Mga karams, tatangkain mo bang tikman ang pagkain ito?